Eh, nakailang lista ka ngayon sa school?
Dalawa.
Pangilang ka?
Wala.
Hindi mo pa nakuha ang top one? Top one sa mga noisy?
Hindi.
Ha?
Hindi pa.
Kada kita ko sa G C nyo, kasali ka lagi.
Hindi lagi.
Hindi lagi. Ano ba tar- ano ba target mo mag top one sa noisy sa school?
Isang beses lang. Hindi.
Ha?
Hindi.
O, ba't laging kada tingin ko ng G C, andun ka?
Sinasend lang ni mami pag nandun ako.
Hindi araw-araw?
Hmm.
Eh, hindi ka magaling pag hindi araw-araw.
Gusto mo di araw-araw?
Ba, ikaw ba na naging tagalista ka na rin ba?
Hindi pa.
Pero naikot ang tagalista.
Hmm.
Ha?
Hmm.
O, lagi ko nakikita may moreno. Tapos ang nangyayari ganito. Nakita ko sa listahan, dulong-dulo ka, pang last minute na lang, pauwi na siguro, nag-ingay ka pa.
Humabol pa.
Bakit ka ba nalilista? Hindi mo alam, sarili mong kalokohan, hindi mo alam. Siguro tayo-tayo ka. Ha?
Hindi. Hindi.
Ano, bakit ka nalilista?
Hmm.
Alam nga buhay ito, ikaw gumagawa ng problema, hindi mo alam. Alam mo yun. Siguro madaldal ka, no?
Hmm.
Ha? Tingin kasi alam mo kung bakit. Patingin, lapit ka. Itong usok mo na to, may nunal, oh. Madaldal daw yung pag ganyan, eh. Pangit yun sa lalaki. Ah, baka kinabukasan, makita ko na naman. Nagom, no?
Mm.
Iba pati spelling ng Moreno mo. Ha?
More, more, Moreno.
Morino. Yael Morino.
Moreno.
Sabi ko, patay tayo dyan. Sira na naman ang lahi natin yan, Yael.
Siyempre dito. Sa isa lang.
Nagpipintura pa naman tayo dito sa kwarto. Marami pa tayong gagawin, oh.
Pati dito.
Oo, pati dito. Yun, nasa ulo mo na yun. Table of contents. five times eight.
eight times eight.
Oh. Sabi, sabi sa ulo.
forty.
six times six.
six times six. thirty-six.
Uh, sabi sa ulo.
Panis.
Ah, four by four. four times four. four by four ka ako yun eh. <laughs>
twelve.
Ah. Nag-number two ka sa math.
Hmm.
Si Kuya Owa kaya? Ano kayang balita kay Kuya Owa?
Ang balita.
Walang balita.
Di pa nagchat-chat.
Puro sira ang ginawa. Ah, lastik na yan. Nung nag-aaral ako eh, half day lang, seventy-five.
Papasok kami ng hapon, seventy-five ang grades ko. Ilan ang grades ko? Ilan?
Nagulat kayo.
one fifty, di ba? <laughs> Panis yung eighty-nine mo sa one fifty kong grades. <laughs> seventy-five ko, half day pa lang. Oh. Panis ka eh. Pasok bukas ha. Ah, tingnan mo, papasok ka, may taga-manicure ka pa. Oh. Oh. Pagpabagong pedicure.
Pedicure pagkaan.
Oh, pedicure ka pa. Oh, kaya mag-aral ka na maayos. Baka naman nililigawan mo si teacher mo.
Hindi.
Padyon.
Hindi.
Baka may crush ka ng classmate.
Hindi.
Wala pa? Pero magkakaroon. <laughs> Ay, good.